Ice cream, ma. Yellow ice cream. Yellow ice cream.
Opo.
Gusto ko yellow ice cream.
Daming ano,
Ma, yellow ice cream po. Ma, yellow ice cream. Yellow ice cream.
Opo, sabihin mo kay ate.
Eh, ikaw muna lang. Ikaw muna lang.
Daming bunga.
Yellow ice cream.
Diyan may
Ma, ikaw. Ma, yellow ice cream. Ma, yellow.
Maraming tao dyan, eh.
Saan?
Ay, kami.
Kabila?
Diyan na lang sa kanila, abot ko yung salud.
Oo.
May ipapalo up tayo bukas eh.
Ano yun?
San Jose.
Sa'yo, magalit. Hindi sa... Ah! Hindi pa kaya. Meow! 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 Meow!
Ang kasoy. Kasoy. Mangunguha tayo ng malunggay. Sobrang init. Pati mga malunggay, oh. Ang init. Pahingi po ng malunggay. Pitas-pitas tayo ng malunggay. Sobrang init.
Kulang pa to. Konti pa lang. Yeah. Para tumubo ulit. Yan. Ang init! Ang init-init sa earth. Okay, malunggay. Ang luto na natin to. Yan. Puno. Ang puno ng langka. Dito sa office. Katuwa naman. Laki na ng bunga. Maski si Hanyel, abot na abot niya. Ang langka. Kain ba doon?
Magkano sabi ni Purok eh?
May pagkain nga doon?
Magluluto doon.
Baka magluluto pa lang.
Sapa rito. Hindi. Magtanglad yung dito eh.
Na, wala na yung sapa.
Ito, ang ginagawa ng sapa ng mga ano. Pinya, oh. Naputol yung dulo, kaya kinuha ko na. Ang pinya. Pwede na to, no? Magulang na rin. Sayang. Baka natumba to ng ulan. Lakas kasi ng ulan kanina. Uwi ko na to ang pinya.
Nagbabayad si Haniel.
Uwi ko na ang pinya. Galing dito sa bundok.
Yan,
Ah, let's go. Happy birthday, Bentot! Happy birthday, Bentot! Ang ingay ni Bentot. <laughs> Tara na, tara na, tara na, tara na. Let's go! Baka abutan tayo ng malakas na ulan. Nasaan na sila, Ben? Bye! Ingat muna sa bahay. Ingat muna ang bahay namin. Iwan muna ka namin, ha? Ingat ka dyan.
Kita.
Kana, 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 kana. Barin mo muna yung ano mo, yung shoes mo. Yung slipper mo. Dali, linis ko yan.
Mabaho ba?
Hindi. Wala siya amoy eh. Pero kakaiba oh. No? May ano, dilaw yung.
Search mo, Rafflesia.
Ang laki niya.
Rafflesia species.
Pumutok na to oh. Siguro isang ano na yan. Isang buo pagkatapos pumutok. Meron siyang ano, ayun oh.
Natanggal yung ball ko dito sa bucket.
Ano bang klase may mga dilaw na yan? Parang sa pistil. Ayun, pistil ng halaman. Oh. Malikot, Daniel. Sayang, sayang.
Lalagyan na lang kita.
Gusto ko yung ano, Spider-Man.
Sayang ang pineapple.
Dito. Dito, Spider-Man dito. Ano wala?
Wag.
Sayang na pineapple.
Ah?
Ah, grabe. Wala bang malapit-lapit?
Spider.
Sabi niya, may mga nakuha ko na project eh.
Bubot pa.
Ay, pasaway.
Sayang.
No, Spider-Man.
Kinis ko na kumain dapat eh.
Hindi.
Tingnan.